Pinuntahan na ninyo yung mga kababayan nating apektado ng uh, trough ng uh, low pressure area sa Davao at Caraga regions. Paano po natin tinututukan ito? Kasi bago ito, nasalanta na rin sila ng epekto ng shear line. Ilang linggo lang ang nakakaraan na Asec Romel.
Well, hindi nga po natin masabing double, double whammy dahil parang nag-triple na po ito dahil hindi lang naman ho ngayon, yung nagdaang taon din, yung latter part ng uh, December ng twenty twenty-three, uh, sila rin po yung naapektuhan ng mga uh, baha-bahagyang pag-ulan natin, yung mga lindol natin sa Sarangani area, sa Davao Oriental, medyo kwan din, shaken din yung ating mga kababayan. But then, uh, to the best of your capabilities, your Department of Social Welfare and Development, we're doing our best na maabot po sila. Sa ngayon po, Sir Ray, ay nasa two thousand, uh, sorry, two hundred sixty thousand plus families or one point one million individuals sa seven hundred forty-seven barangays. Ano po, naapekto nitong tinatawag nating uh, uh, trough na, ng, uh, ng uh, sama ng panahon, ano, nitong effect ng shear line, ang naabot na po ng tulong ng inyong D S W D. Ito po'y bukod doon sa nabanggit natin sa Mindanao, kasama na rin po rito yung uh, Region five, yung Region ten, Region eleven at saka po Caraga. Sa ngayon naman po, despite po doon sa dami ng numero na yan, ang nasa evacuation centers naman ay nasa two hundred ninety-one uh, family, uh, individuals lang po. Anim na evacuation centers po yung gumagana natin sa region sa eleven at saka Caraga. At uh, yun nga lang, may marami-rami din tayong mga kababayan na outside evacuation centers. Ano, at ito po yung tinutulungan din ng inyong D S W D sa kabuuan. Ano po, ang naabot na po ng tulong ng inyo pong kagawaran ay umaabot na po sa one hundred sixteen million pesos po yung napapaabot natin na tulong. Kabilang na po dito yung mga food and non-food items at saka po, siyempre, yung ating mga financial assistance. At umasa po kayo na magtuloy-tuloy man ang sama ng panahon ay magtutuloy-tuloy din ang uh, pagtulong ng inyo pong D S W D sa mga kababayan natin apektado ng uh, sama ng panahon sa Mindanao, and then ngayon po nararamdaman din po sa Bicol area.